Dito po sa kaibigan kong kay Ate Sally, ang daming magagandang talong. Ayan po. Oh. Kagaganda. Oh. Alamin natin anong ano. Ate Sally, ano ba itong ano mo? Variety, mucho.
Mucho po yan, mucho.
Kagaganda, ano? Magkano naman <laughs> ito?
Asking ko dyan, 25.
O, tingnan nyo, napakamura.
Ang tawad. Ang tawad na lang ako, 18, 20.
O, 25 daw ang asking, tapos tinatawaran daw ng 18, 20. Yan. Kasi po, pag sinabi ng ating sakadora, yan, talagang ano natin, mabibideo natin. Saan galing ba yung talong?
Ito ho, sa Pantabangan, itong isa ko, Gabaldon.
Pantabangan.
Malayo pagkalayo.
Yan. Pantabangan, Gabaldon. Murang-mura ngayon, ha. Biro mo, 25. Tapos, oh, yung ganun.
Kahapon, mas mabilis yun.
Itong sigarilyas mo, maganda rin, no?
Ang sigarilyas ang hinihingi dyan, 1-2, pero ayaw. Ayan, di kumikilos.
1, 2. Oh. Pero maganda siya, eh, no?
Oo, maganda, bagong pitas ho yan.
Ganda nga, oh. Sariwang sariwa.
22 kamo ba?
Ayun, may yung Sophia mo, magkano?
Ang Sophia, 12. Ang tawad, 10.
Ay, la. Ayan ang umangat, no? Mabawang maba.
Bumaba po yan, bumaba.
Bumaba nga, eh. Dati nga, bumaba na ng 15, tapos bumaba pa sa 15. Ngayon, no? Kagaganda, oh. Ayan po, ang kanyang gulay ngayon, Sophia, talong, at sigarilyas. Ewan ko, baka may dumating pa daw ang iba mamaya. Eh, kay Ate Baby ko, ito. Ang gaganda ng ampalaya ni Ate Baby, oh. Mistisa.
Ang palaya.
Mistisa? Magkano yung asking price mo ngayon yan?
18.
Mura rin, ano? Ba't ang mura pa rin ng mga gulay?
Alang namimili, maraming kalaban.
Ilang linggo na, ano? Ilang linggo na. Eh, yung sitaw mo, Bulacan White ba yan?
Bulacan White.
Magkano?
Asking ko 40.
O, pati yung ano, dati nasa 100 plus. Ngayon, 40, 400 per bundle. Ayun. Ayun, meron siyang bonito doon sa harapan. Bonito, pati pipinong bakla. Ayun. Eh, yung bonito mo, ate, ano?
35.
Bonito ng ampalaya, 35. Pipinong bakla.
Pipinong bakla. May 120, may 100.
120. Ayun. Ay, mura din. Eh, siling ano natin panigang.
45 ako nag-alis.
Ayun. Salamat. May dumadating pa siya. Wala kang puti.
Okay, na ano?
Pipino.
Ayun.
Ay, magkano yung pipino puti?
130 lang.
130. Mas ano sa bakla. Salamat. Dito kay Madam Analo. Alamin na, siya kasi may magagandang luya dito kaya lagi ko siya pinupuntahan eh. Madam Analo, magkano na yung luya natin ngayon? Ah, 170. Tumaas yata pa rin ah. Ay, galing saan ba yan?
Bangbang? Ah, Vizcaya. Sa Bangbang, Vizcaya, Nueva Vizcaya. Eh, yung dilaw natin, 60. Eh, magkano yung mura nating luya? Ayan, may 1-2 naman siya. Eh, yung ating ano, sampalok, ito. 95. Eh, yung galyang, 650, yan. Kumakain po si ano, si Madam Analo. Maraming salamat. Ito, alamin natin yung presyo ng Miracle. Magkano yung Miracle natin ngayon? Ah, 15? Napakamura, 150. Eh, yung puso natin ba, ano, saging?
Sige, 65 na lang, nanay.
15 din, oo, 15 yan. Ito, meron namang sinibuyas na gabi dito. Ada, magkano sinibuyas natin gabi? 1-1. Yan, medyo angat yung sinibuyas natin gabi. Yan, gaganda. May papaya din ito. Yung papaya, magkano? Tanong natin. Yung papaya natin, boss, magkano ngayon?
8 lang po eh.
Mura pa rin na, ayaw na tumaas na. Napakababa.
Baba kasi sa'yo, ate.
Okay. Dito sa pwesto ni Konsiato, hindi natin kukunan. Naka, ano siya eh. Naka-macho, ano eh. Okay. Eh, meron siyang okra. Tanong natin.
Kasi bundle lahat.
Konsi, yung ato, Konsiato, yung ano natin. Okra. 15. Ano ito? Anong talong?
Calixto po ata yun.
Calixto, magkano yung asking price?
Yung tulingan ko po na 25.
25? Oh. Ay, tumatakbo daw. Eh, ito ang ating ano, mustasa. 20. Sa saluyot, 12. Talbos ng kamote.
Talbos po ng kamote, 8.
8, yan. Salamat, Konsiato. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay August 23, araw po ng Biyernes. Alamin na naman po uli natin ang mga asking price o turing na presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po ah, asking price lamang para naka-update po tayo sa ating mga gulay dito. Ganon din kung ano-anong klaseng gulay ang dumadating dito. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako mag-update. At bago yan, kung bago po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo. At ganun din po, pwede po nating i-like o share ang ating channel para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya subscribe na po tayo, pindutin po natin ang notification bell para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update.
Katitis, kamote.
Dito tayo sa pwesto ni Machete. Meron siyang bonito. Machete, magkano yung bonito mo ngayon? Gaganda.
20.
20, napakamura. Ayun, talbos ng sili natin.
Talbos po, 50.
50. Ano ba yan yung demonyo? Hindi. Ayan. Talbos ng demonyo, 50. Eh, yung ano natin, Sophia?
10.
Ah? 10? Lalong bumaba, no? Eh, yung patolang palitpik.
10 din po. 8 pa yung tawad eh.
Ayan, tinatawaran pa ng 8. Eh, yung bakla natin, pipino.
Eh, pangit po yan eh. Maganda 8, 8.
8 din, yan. Yan, napakamura po ng mga gulay dito. My friend, magkano itong siling panigang mo ngayon? Ah? 45? Ganda ng siling panigang niya. Dito kay Rochelle, meron siyang Taiwan, no? Alamin natin magkano yung Taiwan ngayon. Magkano yung Taiwan natin ngayon? Oh, tinatawaran po sila ng 1,000 sa siling Taiwan. Dito, dumadating pa lang po yung mais. Oh. Hindi ko lang alam kung anong mais to. Alamin natin pagka-diskarga ng mga mais. Yan. Mais na dilaw, 20 to. Tinatawaran ng ali ng 18, pero 20 po ang asking price ng mais na dilaw yan.
Kaya ba hindi?
Ay, ito pala yung boss nila, oh. Ano sabi mo, ulit? <laughs> Talaga, ano na to, eh, malaya na to, eh. May pinalayas na ano eh, no?
Kaya matapang, matapang. Dilaw lang yan, ano?
Dilaw at puti po.
Ay, magkano yung puti ngayon?
Eh, ina-asking po ng 38.
38 yung puti. Tapos yung dilaw, 20, ano? Asking price lang, ha? Ay, madam, ba naman makunan ka niya? <laughs> Nagbubuhat ka. Magkano ba yung talong natin domino ngayon? Gaganda, oh. Hindi naubos yung talong na domino. Hindi naubos yung domino niyo araw-araw, ano? 25. Eh, yung puti natin pipinong ganito, ang ganda, oh. Magkano? 8. Napakamura naman, ano? Mura yata yung mga gulay ngayon, ha? Eh, yung papaya.
Bote naman.
Ah, ito.
Sa
Oh, tingnan niya, tinatawaran ng 5. Napakawawa naman yung mga magsasaka natin, no? Pati mga sakadora natin, ano? Kawawa na.
Kita pag ganun kababa.
Oh, ayun nga eh. Kasi napakadami kasi dating, ano? Mahirap pala pag maraming dating, ano? Lalo, nasabay pa sa tumal. Obligado naman kayo ilabas. Pag hindi yan, may slip, ano? Masisira. Kawawa yung mga magsasaka natin. Dito may kalamansi tayo. Magkano po yung kalamansi natin ngayon?
Ay, 300 na lang. 300, 500, pinakamahal.
Napakamura naman yata, no? Okay, ano?
Kaya rin nagbablog.
Napakamura naman.
Ala nating magagawa. Yung upo pinahimimigay eh. Talagang gano'n.
Kawawa naman yung mga tindera natin, pati sa mga farmers, kawawa po.
Pati farmer, pinakakawawa dyan, hindi tindera.
Oo. Oo. Hindi, pareho ko, siyempre, no? Ganun din eh. Tingnan natin. Salamat!
Yung lason tumataas, yung tinda bumababa.
Ayun. <laughs> Mamaya alamin natin sa iba. Ito, itong mani muna. Ito yung model ni Ed naman eh. Ano, lagi ano.
Okay, mga tira maganda na.
Ayun, magkano yung money natin ngayon, Ed?
Pati natin yan, asking natin dyan, 1.9.
1.9. Bali ilang kilo yon?
Last price natin dyan, 1.8.
Ilang kilo ito isang sako?
30 kilos.
30 kilos. Pag per kilo, magkano ba yan?
Pag per kilo, 70.
70, mababa pa rin. Anong ano to? Anong variety ng diamante?
Diamante.
Gando.
Beautiful.
Magkano ngayon yung diamante natin?
Asking natin dyan, 45.
45. Yan. Halos lahat ng gulay, mababa na.
45, asking lang po yan. May bawas po yun sa mga basta sure buyer.
Oh, ayan, tingnan. Siya nagsasabi nga may bawas na raw. Ayun, ganun sana. Basta sure buyer.
Tumawad ka tagkasundo, bigay.
Kasi nasa palengke tayo, eh, no? Obligado eh. Ere, dito kay Ate Mirna, alamin ko yung presyo ng kanyang patolang palikpik. Mura rin. Halos lahat ng gulay kasi mura. Ate Mirna, magkano yung ano natin ngayon?
Wala.
Oo.
Eh, 9 to 9 to 1 tawad.
Asking price ah. 9, oh, tinatawaran siya 9.
10 ang hinihingi.
O, 10 hinihingi niya, 9 daw ang tawad. Itong ano natin, itong labong.
150, mababa pa rin. Ayun, kay Kuya Noel, mababa pa rin. Labong 150. Ere, bumaba din. Oh, tingnan mo. Dati nasa 30 plus, naging 80, 50, 15. Ngayon, magkano tinatawaran sa'yo? Ang dami kasing gulay ngayon, ano? Maganda yung ano, ng panahon ng gulay, ano? Kaya lang, kawawa yung mga magsasaka. Maraming ang gulay, kaya lang napakababa. Ay, yung ganito natin ang palaya. Ano ba to?
Kahapon po, 20 lang yung ganyan.
Ano bang ampalaya to? Mistisa. Yan. Yan, nakakalungkot po talagang ibalita na yung presyo. Hindi lang naman dito sa atin yata yan, ano? Sa ibang lugar din, mababa talaga yung mga gulay. Kaya okay.
Wala po yung mga biyahera.
Oh, wala pa yung mga biyahera. Ayun kasi yung mga...
Nalulugi daw sila, kaya hindi bumibiyahe.
Oh, dahil kasi, ano, tumal.
Pagdating daw nila doon, madaming gulay.
Ayun.
Lugar nila.
Sa pagdadala nila, ano.
Yan.
Oh, marami din gulay kaya, nako. Mga hanggang kailan kaya yan? Halos 2 linggo na eh. Wala tayong magagawa.
Isang buwan na nga po.
O, kaya nga, yun na. Isang buwan ng mababa ang presyo ng mga gulay. Salamat, Ate Mirna. Pero gumanda. Lalong gumanda si Ate Mirna.
Ay, naku, siyempre naman. Bumili nga sa gulay.
Yan na, nakukonsumi pa yan ha. Partida na po yan. Salamat, Ate Mirna. Kong Bogi, good morning. Ayun. Ayun.
Yan na lang po natitirang biyahera ng Divisoria.
<laughs> Kaya medyo pag nalalaman ko po yung murang-mura yung ano na walang kinikita yung farmers pati sa Kadora, medyo nakakatamad magtanong ng asking price. Pero patuloy pa rin tayo para ma-inform yung mga, lalo na yung mga farmers natin na hirap na hirap sa pagtatanim tapos napakababa naman ang presyo. Sana nga umangat na. Ito sa Gulay Bagyo, tingnan natin. Oh. Tingnan natin. Ito kay Ma'am Glad. Kay Sir Jano, kay Madam Glad. Madam Glad, magkano yung repolyo natin ngayon? Per bundle. 200. Bumaba din, ano? Kala ko gulay tumana lang bumaba. Itong sayote. Sayote. Oh, napakababa din. Ito, itong peras ang gusto ko malaman. Dati kasi ano ito, mataas ito. Oh, yan, oh, dati nasa 1,000 plus. Ngayon, 700. Napakamura ngayon ng ating carrots. Sa patatas, Ma'am Glad. 500. Napakamura din. Dati nasa 900. Sa Pechay Bagyo.
Bagyo, 300.
Ito sa ano natin, tawag ito, bell natin na gulay Bagyo.
200. Sa ano natin, broccoli, magkano?
Broccoli, 80.
80 sa cauliflower.
Broccoli, 130.
130 per bundle po yun na. Eh, yung celery natin per kilo.
Celery, 140.
140 per kilo ang leeks. Ano, ito may lettuce yung maganda na bilog. Yung lettuce na bilog.
130.
130 sa ano tawag doon?
130 din.
Romaine, no? Sa lemon natin.
Romaine. Yung green ice, 130 din. Lemon, 80.
80 sa beans.
Sa beans, 100.
100. Ay, wala yata ngayon si ano, si Marc Logan, ano?
Andiyan, nag-deliver.
Ah, nag-deliver. Ito yung kanyang broccoli. Ito yung kanyang cauliflower. Maraming salamat, Madam Glad, Sir Jano. Yan. Medyo talagang mura lang ang mga gulay, kaya nakakatamad din mag-update eh. Ito kay Madam Agnes, oh. Ayan ang mga local na sibuyas na puti. Madam Agnes, magkano yung ngayon local natin sibuyas na puti?
Ako, pula ba, puti?
Puti.
Yung puti, 650. Yung pula, 550.
Bumaba yata yung pula, ano? Napakababa.
Dadami ng sibuyas.
Ikala ko gulay tumana lang ngayon, pati pala sibuyas kasama, no?
Alang nabibili.
O, ayun. Kasi ngayon sa mga yung biyahera daw, yung mga pinano nila, marami ding gulay. Kaya matumal, ano?
Uman.
Matumal. Eh, yung ano natin, bawang na puti.
Yung bawang na puti, 700, super white. Yung kanso white, 620, at saka 5.
Oh, super. Oh, tingnan mo, napakamura din, ano? Mga ganitong buwan pala, panahon pala ng gulay. Yan. Salamat, Madam Agnes.
Ito po, 560, 5, ay, ito 560, 620 po ito.
Ayan, oh. Yan po, narinig niyo na po, ah. Katulad ng sinabi ni Madam Glad, ni Madam Agnes, napakarami daw talagang gulay. I-verify natin yung ano, yung kalamansi. Medyo naninibago ako dun eh. Kailangan malaman natin kung magkano talaga. Ayan, oh. Ito, ang daming kalamansi, oh.
Alang niya, eh, kanon to. Sanay ka ako
Esman, magkano yung kalamansi natin ngayon?
tarantado, eh, kanon.
Ay, talagang mura pala. Saka ito, kasi mas malaki ito dun, eh, oh. 500. Bumaksak talaga yung presyo ng kalamansi ito. Medyo mas malaki sa natanungan natin kanina, 500. Ayan, oh. Ayan. Ito si ano, ito si Ate Luz.
Ate Luz, magkano yung sili natin ngayong panigang?
Sili, yung maganda, yung bagong-bagong solid daw. Dawa, kaninang maga 50. Pero hindi kami nagkayari sa 50.
Ay,
Ayan, 35.
magkano? Yan, tingnan niyo ah. Ang laki ng binawas from 50, 35, 50 na. Yan.
35, may 40, madalang.
Ayun. Eh, yung kulot.
Kulot, 15, 10.
Ayun ang mura. Eh, anong sitaw to?
Negro Star.
Magkano yung negros natin?
Ayan, gumalaw-galaw na, hindi na 20.
Magkano na?
22.
<laughs> Nakakatawa naman yun. Sinabi, pinagmalaki pa niyang gumalaw. 22 na gumalaw. <laughs> No, at least, nagpapaano, no? Gumalaw.
Hindi, mukhang gagalaw na.
Ayan. Kasi ilang linggo na eh. Ilang linggo na mababa yung gulay, ano?
Saka yung iba, hindi na namitas.
Oo. Ayun.
Yung sitaw namin, hindi na namin pinapitas eh.
Dapat di nagsasabay-sabay sa pitas, no?
Abono pa.
Dapat hindi nagsasabay-sabay sa pitas, eh, no?
Obligado. Ang dami ng tanim.
Oo. Oo. Pag nagsabay-sabay, marami, mababa, no?
Eh, araw-araw naman yun.
Oo. Eh, siguro kaya pinipitas, eh, kailangan pitasin.
Obligado.
Eh, yung bonito mo ang palay doon, magkano?
Mga ayun pa.
Magkano yun?
20.
20. Eh, yung palikpik mong patola.
Ay, yung paligpik, tuminag ng konti.
Yan ah. Magkano?
13.
13. From ano ba?
Pero meron pa.
Ay.
Baba. Pero ang lakad talaga ng patola, 10 lang.
Oo, sama. Sana tuminag nga lahat sana ano, para makabawi naman farmers pati kayo.
Luging-lugi na, kawawa farmer.
Kaya yan, kawain farmers natin. Okay, salamat Ate Luz. Kawawa daw yung part. Totoo yun, Ate Luz. Pag alam ko kasi mura yung gulay, tinatamad akong magtanong dahil nga siyempre naisip natin yung farmers medyo mababa yung presyo ng gulay. Kawawa naman sila, puro abono sila sa fertilizer, sa pagod nila.
Kakarga natin.
Ayan. Natatawa pa si yung maganda kong kumari. 5 daw yung natatawa sa presyo, magkano? <laughs> 5. Yeah.
10 bundle kay Diego.
Ay, buhay.
Di pa binente ni kay Ian.
Ate Bunso, anong talong to?
Sabihin mo, 15 bundle na.
Mucho? Magkano mucho?
15 bundle lang to.
Mababa din.
Sa pangalang daw.
Magkano yung mucho mo ngayon?
Kaya nga ng 20.
Napakamura. Mura talaga. Eh, sa okra natin, Ate Bunso.
Kami ng 12.
12. Nag-alis na sila. Nag-alis na sila ng 12. Salamat, Ate Bunso. Yan po. Malalaman naman natin na malulungkot yung ating mga sakadora. Dahil nga siyempre alam nilang lugi yung mga farmers. Pati sila.
Konsehalis, magkano yung patola mong puti?
Ganito ba?
Oh, 8.
8.
Itong pechay. Pechay.
Pwede, pwede. Pagka po maganda, 25.
Wala na. Ah, 25. Papaya.
8 po, 8 7.
8. Ayan, napakamura talaga. Salamat, Konse. Napakamura po talaga ng mga gulay. Nakakatamad mag-update medyo kasi nakakalungkot. Ito kaya ang Suprema, may pagbabago kaya? Tanong natin nga. Sir, magkano na yung Suprema? Kasi lahat ng halos gulay tumanat, bumaba eh.
Mababa na pong
Magkano yung ano na kalabasa?
kalabasa eh, dumating.
Magkano ngayon? Asking.
Eh, mayroon pa po nagbibigay ito ng 12.
Ay, tignan nyo.
Pare-pares pang
Malayo sa hinahagap natin presyo, 12. Kala ko nung nasa 20 plus, tataas uli ng 30 plus eh.
kasi nagkasabay-sabay na dumating ng kalabasa.
Ayan, hindi lang pala ibang gulay tumana, pati pala kalabasa, ano. Ibig sabihin, pag ganitong buwan, maganda yung mga ani ng gulay, ano.
Oo, mga pang gulay ngayon.
Ayan, kaya malulungkot yung mga sakador, sakador tulad mo eh. Ay, ikaw lang yata masaya sa na nakangiti.
Ala po ay talaga. Kahit malungkot.
<laughs> Ate, batiin mo na yung ano, yung ex mo. Nasaan, baka para kita.
Ayun, mabili-bili po yung ang tinda ng miss ko ron.
Ayan,
Nasa front kasi siya eh.
oh, doon, ano.
Wala na eh.
Okay.
Pinapansin dito eh.
Okay, di, <laughs> siya lang hindi siya pinapansin. Kawawa naman yung boss ko. Sige, thank you, idol. Ano ito, tawid dagat? Okay, salamat. Sana tumaas uli. Eh, yung ano kaya, itong, hindi ko natanong kung ano eh, itong pechay. Ito may pechay. Sweet, magkano yung pechay natin?
Peche po.
20. Oh, 15, yan. Itong ano, bonito.
20 po.
Itong ganitong kamote.
20.
Taiwan Sea ba to? Ah, so kay Bote, 20. Salamat. Eh, huli na natin to. Taiwan Sea ni Maymay, May. Magkano yung Taiwan Sea ngayon? Malaki.
700 pa rin.
Ayun, mahal pa rin yung ano. Yung kamote lang yata ang mahal, ano? Eh, yung medium. 580 small. Lahat ng gulay, napakamura, no? Kamote lang ang maangat eh. Yan. Salamat, Madam Maymay. Ayan po mga kapalengke, nakita niyo naman yung at narinig yung pag-interview natin sa mga kasama natin. Medyo nakakalungkot dahil nga matumal na, dagsa pa yung mga gulay bumabaha. Kasi nagdami oh. Nagsasabay-sabay ang dating, ay yung mga biyahero naman daw, di rin makakuha na marami dahil sa uwian nila napakarami din gulay.
Kaya mga kapalengke, aking mga kapwa kabaneteños, ito po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating bagsakan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.